Kamusta mga maka full court, Dwight Howard at Lonnie Walker na lang ang option ng Lakers at Anthony Davis hindi mapagbibigyan sa hiling. Sa kabila ng ilang panggigipit nina LeBron James at Anthony Davis na gumawa ng mga hakbang na magpapaganda sa roster bago ang deadline ng trade, ang Los Angeles Lakers ay tila hindi kumikilos ng may anumang pakiramdam ng pagkaapurahan sa ngayon. Ayon kay Tim Bontemps at Brian Windhorst ng E S P N, ang Lakers ay nagpakita ng maliit na tanda ng pagsalakay sa pakikipag-usap sa mga kalabang koponan hanggang ngayon. Ang Lakers ay nagpakita ng pag-iingat na ilagay ang kanilang mga hinaharap na first round pick sa mga trade sa mga nakaraang season, at walang indikasyon na ang posisyon ay lumipat, isinulat ni Bontemps at Windhorst. Isang dahilan kung bakit tahimik ang trade chat sa paligid ng Lakers ngayon ay dahil inalis na nila ang eighteen point seven milyon na sweldo ni D'Angelo Russell na mag-e-expire nang makipag-deal sila sa Brooklyn Nets para kay Dorian Finney-Smith. Sinabi ni Bontemps na ang pakikipagkalakalan ay ginagawang mas mahirap para sa Lakers na gumawa ng isa pang malaking hakbang dahil wala na silang maraming kailangang harapin. Mabilis nilang i-dismiss ang anumang trade chatter sa paligid ng Austin Reaves. Ang tanging natitirang mag-e-expire na kontrata sa mga libro sa Los Angeles ay pagmamay-ari ni Jalen Hood-Schifino, three point nine milyon, Christian Wood, three milyon, Jaxson Hayes, two point five milyon, at Cam Reddish, two point five milyon. Sinabi ni Davis kay Shams Charania ng E S P N ngayong linggo na nais niyang makita ang Lakers na magdagdag ng isa pang malaking tao na magbibigay daan sa kanya na bumalik sa pagiging forward. Ang ganitong uri ng pakikitungo ay hindi kinakailangang maging kwalipikado bilang agresibo dahil mukhang walang napakaraming impact center na available sa mga trade sa ngayon. Iniulat ni Charania noong Miyerkules na sina James at Davis ay nagpahayag ng kanilang pagnanais para sa koponan na gumawa ng makabuluhang mga hakbang bago ang deadline ng kalakalan, ngunit sila ay nag-aalala na talagang gagawin nila ang diskarteng iyon. Kahit na palaging mataas ang pressure para sa Lakers na gumawa ng isang bagay na malaki, kailangang mayroong available na gustong ilipat ng kalabang koponan para magawa ito. Ito ay talagang hindi ang uri ng deadline ng kalakalan kung saan tila iyon ang mangyayari. Mukhang malabong malampasan ng Lakers ang ibang mga koponan para kay Cam Johnson kung magpasya ang Nets na ilipat siya, lalo na't ang Brooklyn ay napaulat na naghahanap ng dalawang first round pick o katumbas na halaga para sa twenty-eight anyos na wing. Sa puntong ito, hindi na nakakagulat kung ang Lakers roster sa February six ay pareho sa ngayon. Maaari silang gumawa ng isang marginal na hakbang o dalawa, ngunit hindi ganoon karaming mga manlalaro na gumagawa ng pagkakaiba ang magagamit na maggagarantya ng isang all-in type na paglipat. Ang magagawa na lang ng Lakers ay ang mag-buyout ng player na labas sa N B A, katulad na lang ni Dwight Howard at Lonnie Walker na naglalaro sa labas ng N B A o hindi nakakuha ng kontrata o kaya maghintay na may ma-expiring contract. Yun na lang ang natatanging galaw na magagawa ng Lakers, dahil limitado na lang ang mga assets ng Lakers.